Melody, ano itong lending na pinasukan mo at ikaw ngayon daw ay namumroblema?
Ako po kasi yung leader dito sa lending na binuo ko.
Ang ibig bang sabihin ng leader, ikaw ang nag-start mag-open ng lending?
Hindi po, ako po yung tagahawak ng pera nila.
Ah, so may ganun. Akala ko sa bangko yun nilalagay.
Dadalhin ko po sa bangko.
Ah, okay. So ikaw ang nagdadala sa bangko?
Minsan po sa madam, sa may-ari, yung sa lending talaga namin, pinaka-head office, nilalag, binibigay ko po.
Oh, okay. So ano nangyari?
Kasi po, nag, ng grupo po na yan kasi, um, kulang. Sabi ko dun sa uh, leader ng lending namin kung pwede ipasok lalaki, kasi puro babae yan usually. May pinasok akong kapitbahay na akala ko makakatulong yung, yung ginawa kong pag-offer sa kanya. Eh, naging perwisyo pa. Siya yung naging pasakit pa sa akin, kaya nanggigigil ako sa kanya. Dadala sa office.
So gaano ka nakatagal dito sa lending na ito?
Ano naman po, ah, taon na rin po.
Taon na rin.
Opo, kasi ginagamit ko sa ano ko eh.
At masasabi mo bang first time mo ito na na na, na, na perwisyo ka?
Hindi po, yung iba naman po nagbabayad eh. Ito ang pinakamatindi kasi. Pinakamatinding tao na bukod sa hindi siya nagbabayad, hindi rin nagbabayad sa kuryente na kung saan yung sa akin, hindi siya nagbabayad monthly.
So marami ka ng pinanggagalingan talaga na so sinasabi mo talaga na napiperwisyo ka nito.
Opo, pero yung iba po nagbabayad.
So, anong pangalan nito?
Si Alvin po, si Alvin Claudio.
Ay, ba't hindi pa natin tawagin? Siya ang member sa lending na sinasabing galit tuwing sinisingil. Totoo ba ito? Alvin, pasok.
Kabwisit talaga, buwisit ka. Ang na mukha mo. Ang kapal na mukha mo.
Kuya Alvin, diretsahang tanong, bakit totoo ba na ikaw ay nagagalit pag ikaw ay sinisingil?
Kapal na mukha mo.
Hindi kasi ma'am, ito kasi sinusugod ako dun sa ano ko eh, dun sa pilahan eh.
Dapat lang yun.
Pinapahiya ako eh.
Dapat lang yun.
Dapat bang ipahiya mo yung tao sa konting pera lang na yan?
Oo, dapat lang yun.
Gaano ka konting pera? Ano ba ang hindi mo mabayaran sa lending na yan?
Wala kang kusa eh.
Yung hulog po ma'am, kasi po may mga anak din po kasi akong nahirapan din po akong paminsan-minsan.
O hindi, magkano ba ang utang niya, Ate Melody?
Ang, ang first loan po namin is eight. Tapos po, weekly po, seven forty. Dapat kung hindi niya kayang bayaran, hindi ka na lang dapat sumali. Dapat tinanggihan mo na lang.
Pero dapat kinakausap mo ako ng maayos, hindi,
Hindi. Paano nga kausapin? Hindi ka nga nagpapakita, di ba? Tingin mo ba babastusin kita kung nagbabayad ka ng maayos?
hindi ako nagpapakita eh.
Oo. Di ba?
Eh nakita mo nga ako doon sa tricycle, doon sa tricyclean, paano hindi mo ako
So,
Eh kasi doon lang kita nakita.
nakita?
Hindi kita nakikita. Ta lahat pag pumunta ka sa bahay mo, wala ka. Puro anak mo lang nakikita ko. Oo. Ngayon nga lang kita nakita eh.
hindi, ikaw, ikaw ba ay nagtatago, Alvin?
Hindi ma'am eh, hindi naman po kami naglalaro ng tago-taguan eh, ba't naman po ako magtatago?
Dati. Pati due date sa kuryente.
Okay, sa bagay, may katwiran ka doon.
Ma'am, due date ng kuryente, hindi ka rin nagpapakita. Pero pag hindi bayaran ng kuryente, nakikita kita.
Oh.
So, bukod sa lending, Alvin, ikaw din daw ay may utang sa kuryente.
Sa akin po yung nakakabit eh, kasi naawa lang sa mga anak niyan
Totoo ba?
Po ma'am, dahil po na ano po ako, nagkasakit po ako, nawalan din po ako ng trabaho.
eh.
Pa-extra-extra lang po.
So, kung wala kang trabaho, bakit ka nangutang? Alam mong hindi ka makakabayad.
Kala ko makakatulong sa kabuhayan nila eh. Tapos gano'n naman pala.
Ano nangyayari ba, Ate Melody? Matagal mo na ba siyang kapitbahay?
Opo. Hindi, kahit sa ibang lugar, nakikita ko na po siya. Sa ibang bahay, palipat-lipat siya, pero doon din po sa lugar namin.
Okay, so bakit nagka, nagtiwala ka? Eh, alam mo, alam mo bang...
Hindi, nakiusap po yan sa akin eh, kasi may maliit niyang anak. Ta- wala po silang kuryente rin. Sabi ko, sige, sasali kita para makabayad ka sa akin. Sabi ko sa kanya. Eh, hindi rin pa nakabayad. O, saan dinala mo yung pera?
Hindi kasi, yung bunganga mo kasi, iba rin kasi yung bunganga mo pagka ano, hindi gano'n.
Saan mo dinala? Hindi. Mali yun. Mali yung ginagawa mo. Dapat makiusap ka sa akin, Ate Mel, wala pa akong pambayad ng ganyan, ganyan, ganun.
Nagpada, hindi.
Dapat sinasabi mo sa akin, hindi yung nagtatago ka pag oras na ng bayaran.
Ilan ba anak mo, Alvin?
Dalawa, dalawa po.
Dalawa. So, ikaw ba ay may sakit?
Na, nagkasakit po ako.
Anong sin naging sakit mo?
Yung sa baga po.
Nagka-T B ka?
Hindi naman po, tubig lang po. Pero na ano rin po, nagamot din po.
Nagkatubig ka sa baga. Okay. So, alam mo ba yon, Ate Melody?
Hindi po. Hindi ko naman alam buhay niyan eh. Hindi ko na alam niyan, tsura niyan. Hindi ko alam buhay mo. Basta tinulungan lang kita. Dapat magbayad ka. Ganun lang yun.
Hindi nga.
Kasi nagtiwala ako sa'yo.
Sobrang ganda mo naman, di ba?
Parang, di ba may mga ganun tao, yung tinutulungan mo na, ikaw pang masama, buwisit ka.
Ano ka, artistahin, di ba?
Okay.
<laughs>
So, I think, oo, baka medyo may pinagdadaanan lang si Alvin, ano? Heto pa ang isang reklamo kay Alvin, pero hindi sa lending. Diana, pasok!
Sabi ko sa'yo, magkikita pa rin tayo. Napakasinungaling mo talaga, ah! Gigigil ako sa'yo, ah!
Ate Diana, ano naman ang reklamo mo dito kay Alvin?
Ma'am, umalis po kasi siya dun sa bahay na inuupahan nila. Hindi po siya nagbayad ng kuryente. Five months po.
Hindi raw nagbayad ng kuryente si Alvin. Bakit, Diana? Sa'yo naman to.
Hindi ko... Opo, ma'am.
Eh, bakit ikaw naman yung
Yung...
Sa grupo ko rin po yan sa lending eh.
landlady?
Hindi po, ma'am. Magkakagroup po kami, di pa po sa lending. Tapos yan, umalis po yan dun sa bahay na inuupahan nila. Nag-iwan po sila ng bayarin ng kuryente. Umalis ng walang paalam.
Kanino naman bahay yon?
Trabaho niya na yata yun eh. Trabaho niya na yan eh.
Ma'am, bali sa bayaw ko po yon, caretaker po ako.
Ah, ah, sa bayaw mo, caretaker ka.
Trabaho niya kasi yan eh.
So, bakit Alvin, iniwan mo yung bahay ng...
Hindi po, ma'am.
May, may asawa ka ba?
Meron po.
Okay, bakit iniwan niyo daw? Totoo ba to? Iniwan ang bahay na walang kuryente.
Hindi po, ma'am. Sinungaling din yan eh.
Uy, ang kapal ng mukha mo! Alam ko yun! Ang kapal ng mukha nito! Hoy, alam ko yun!
Ano to eh? Number one chismosa rin to sa amin eh.
Hoy, alam ko yun! Na hindi ka nagbayad rin ng kuryente sa kanya, oy!
Baka chismosa ka, ah.
Okay, pero kung, to- kung totoo na hindi ka nakakabayad, Alvin, paano sila naging chismosa?
Talaga ba?
Totoo naman yung chinichismis namin eh.
Sa tingin mo?
Kasi totoo yun.
Hindi po totoo yun, ma'am.
Hindi na mag-imbento ng kwento.
Eh, membro ng To The Echo to eh.
Ano yon?
O, paano mo nasabi?
Echo, alingaw-ngaw, ma'am.
Alingaw nga, oh!
Kasi nga binubungangan ka nga kasi hindi ka nga marunong makipag-usap na maayos.
Alingaw.
Para kang, para kang baliw, dapat sa'yo
Ay, nako, Alvin.
Ayos to si Alvin.
minimental. Dapat ito
Ah, ah.
Matindi to si Alvin.
minimental, ma'am eh.
Ha?
Hindi po eh.
Alingaw nga ka pa.
Ano?
Hindi ka marunong
Minimental.
Oo.
magbayad ng utang mo, tapos ganyan ka.
Dapat, dapat ano, Ate Melody?
Men, mental po, pasok.
Ah, ipasok sa mental? Ay, ikaw nagsabi niyan.
Hindi po, ma'am. Mental. Ba't mo naman ako dadalhin sa mental?
Hindi ko alam kung eh.
Di pa naman nasisira ulo ko. Ikaw naman. Grabe ka naman.
Bakit gusto mo siyang madala sa mental, Ate Melody?
Eh, ba't mo sinasabing chismosa? Ang chismis yung walang katotohanan. Eh, may katotohanan naman yung sinasabi sa'yo. Tanggapin mo.
Nakakaasar ka, ah.
Hindi nga eh.
Dapat nagpapakumbaba ka rin at nakikiusap.
Dati magkaaway kayo, ngayon magkakampi na kayo.
Natural yun sa lending yun eh. Kasi sila, nagbabayad sila ng maayos sa akin,
Kaaway.
Inintriga pa yung dalawa.
humaharap sila.
Ano ba?
Pag-aawayin pa yung dalawa.
Hindi, humaharap po kasi sila eh.
Ba't mo kami pag-aawayin?
Eto, nagbabayad rin ng utang sa lending, pero nagbabayad naman kasi,
Magagalit ka sa akin. Kasi,
<laughs>
hindi gaya mo.
ate, sabi ko sa'yo, wag mo nang pakabitin ng kuryente.
Ano ba talaga ang totoo sa inyo?
Di marunong
Parehas kayong bayabas eh.
Oo nga.
magbayad, di ba?
Oo nga, eh, kasi nga nakiusap nga sa akin.
Kabitin mo pa eh.
Ma'am, nakiusap po kasi sa akin, kaya kahit sinasabi niya na huwag kabitan ng kuryente, kinabitan ko pa rin dahil sa maganda nga makiusap.
Puro pakiusap.
Kaso, puro pakiusap lang. Ganun nangyayari, puro pakiusap lang.
Eh, hindi ka ba kinabahan na alam mo na ang nangyari kay Diana na hindi na bayaran yung kabilang bahay?
Kasi po maayos po siya makiusap eh.
Ma'am, di ako nagbabayad ng kuryente.
Tapos may anak po kasi yan eh.
Pero may ilaw at may kuryente pa rin ako hanggang ngayon. Ewan ko ba rito, ma'am?
Eh syempre naawa nga ako sa'yo, di ba?
Naawa daw si Melody
Sino sinungaling?
Naawa ako sa'yo, akin lang makipag-usap ka.
sa'yo, Alvin.
Eh ngayon nga lang kita nakita eh. Buti nga may face-to-face o nakita kita.
Hindi kayo magkikita. Hindi ko rin siya makikita.
Nagtatago ka nga eh. Eh sa lending hindi naman pakiusap. Ha?
Pero kung sugurin mo ako doon, parang akong walang ya.
Ano gusto mo? Umaling kita pag naniningil ako? Ang kapal naman mukha mo. Alam niyo po kasi, Ma'am, Ma- Mama Carla, Mama Carla, ganito po yan.
Basic eh. Nakakalamot.
Sa lending po kasi, hindi pwedeng makiusap. Kaya ganun ako sa kanya maningil. Kasi on time, kailangan Lunes na, na ipasok ko na yung pera, na ilagay ko na sa bangko. Hindi pwedeng sasabihin na niya na bukas na. Hindi ko po kaya sabihin, hindi po pwede sabihin yun sa ano eh, na bukas na. Hindi po pwede.
Kasi,
Hindi pwede.
On time po talaga, hindi po.
Dapat on the spot.
Ma'am, nagbigay,
Ilang beses kita inabunuhan? Tatlong beses. Alam niyo po, Mama
penalty
nagbigay ako ng
Carla,
pa.
hulog dito, ma'am.
yan.
Kaya yan, nagbigay ako sa'yo ng hulog noon.
Hindi, huwag ka na magpaliwanag.
Ano?
Dapat, kapal ang mukha mo.
Nagbigay ka nga sa akin ng hulog. Late yung payment mo, boy.
Hindi po pwede yung ganun, ma'am. Hindi, hindi po pwede. Hindi talaga pwede.
Unang-una, hindi kita priority. Kasi may Trabaho ako,
Ma'am!
So, nag naghulog ka naman.
boy!
At least nakapaghulog ka.
Eh, lagi nasa sugalan to eh.
Sorry, kuryente payment talaga sa sugal.
Kapal ang mukha mo!
Gumagawa istorya!
Kapal ang mukha. Ang kapal ang...
Eh!
Nawala na sa isip ko kung ano talaga may problema.
Ma, pwede ba batuhin ng tsinela?
Alam ba utang?
Kapal ang mukha na ito eh.
Hindi ko na alam kung sino nang...
Okay. So, pero nakapaghulog naman siya, Diana.
Ma'am, nagbigay po siya sa akin ng payment niya. Late na rin po. Hindi na rin po mapapasok kay Ate Melody sa bangko dahil kailangan na po ng ano, penalty po yun.
Opo.
Kapag na-late po kasi ng bayad, may penalty po
Penal- may penalty na.
So, magkano nahulog niya?
lahat. seven forty lang yung binigay niya po sa akin, ma'am.
Pero naghulog ako sa'yo, baka malaglag ka dyan, mahulog ka dyan.
Oh, nag naghulog ka! Kita dyan eh. Kaya mo nga ako, oy!
Kapal ang mukha mo. Hindi makapal ang mukha niya, ma'am. Nakaka...
Alam mo ba, Alvin, magkano eksakto utang mo?
Titingnan ko yung record.
eleven one po, ma'am, lahat.
Kasi kailangan na maalam mo eksakto.
Oo.
Para matapos ang sakit ko sa ulo sa'yo.
Nandun po sa ano po, mga ten po.
eleven one, yung savings po yung three five.
Mga ten, ganun po.
Sa eleven one.
May saving po yan eh.
Hindi ko naiintindihan.
O kaya nga eh, nagugulo na ako sa...
Bakit may eleven one na kayo?
May saving po kayo siya.
Magkano, ito, ulitin ko lang ha, seven forty ang hulog, apat na linggo. Kung, uh, kung susumahin mo yan, two thousand nine hundred sixty.
May penalty po kasi yan.
O, ang penalty, sara natin sa tatlong libo.
May penalty pa siya.
Pwede na, ate?
Opo, opo.
O ngayon, yung ano mo, magkano yung utang mo sa lending?
Sako, one six po.
Ay, sa kuryente? O, sabihin natin limang libo, limang libo sa'yo. Sa inyo naman, ate, magkano utang?
five thousand po sa
Kasi po ma'am,
O, di nasa ten thousand.
kuryente.
Ayan, ayos na, Mama Carla.
kaya po ako nabaon po noon dahil po dun sa ano po, sa tubo po nung lending na po yun.
Na, nasa sampung libo, sige na.
Kaya ka lang nabaon sa tubo ng
Yun nga.
O,
lending.
Ay, ikaw, ma'am, kasi po pag di talaga
siyempre.
Tapos, ma'am,
nakabayad, may penalty po talagang malaki.
Kasi yan, oo, yung mga palending-lending kasi budol din masyado yan minsan. Damay daw siya dahil hindi nakakabayad si Alvin sa lending. Mia, pasok! Ate Mia, bakit ka naman nadamay?
Ganito po kasi yun, ma'am. Nag-loan po siya ng eight thousand, sa akin po yung two K doon sa loan niya. Bale, ang hulog ko po sa kanya, two hundred forty. Ngayon, ako pinagbibintangan po niya na kaya hindi po siya nakakahulog dahil daw po sa akin. Eh, Sabado pa lang, Alvin, binibigay ko na sa'yo. Hindi ka rin abnormal.
So, Sabado pa lang binibigay mo na yung bayad.
Gamit rin
Opo.
Okay.
nagagamit niya.
Hindi naman salba si Alvin dito sa usapin natin. Kasi parang bukod sa hirap kang magbayad, umutang ka sa higit pa siguro sa kinikita mo, sa trabaho mo, eh, irresponsable kang magbayad, no?